Babaw na lang. Babaw na lang sa palog.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda, o walang duda.
So ayun mga kahanap, magandang hapon po sa lahat. At for today's vlog po ay magdala tayo ng kape, asukal, tinapay at pansit sa ating trabahador. Nakapayong ako guys kasi nag-aambon-ambon. Ayoko na pong magkasipon ulit. Sobrang sakit sa ulo. Hanggang ngayon masakit ang ulo ko. Sana nga po gumaling ako dun sa gamot na binigay sa akin. At ayan, laki po ng tubig mga kahanap. Sarap sanang maligo ng dagat. Kasi sobrang lamig naman. Tsaka meron din pong parating na ulanin. At nilagay yung ating pangmerienda sa kanila, mga kahanap. So, ayun lang. Gusto ko lang sabihin sa inyo na thank you, thank you kasi hindi niyo pa rin ako iniiwan this 2024. Sana po ay hindi kayo magsawa sa akin. Kakapagod. Merienda time na nila mga kahanap. Apat lang sila. Apat lang sila nagkatrabaho. Tapos, ayan, happy birthday nga pala kay RJ. Sa aking pinsan na maganda. Kay Ay Ay. Birthday niya ngayon. Pinagluto ko siya ng pansit. Tapos nagluto naman siya ng pansit. Tapos may tira pa. Tapos umalis na siya. So ako naman, pagkadala ko ng meriendahan sa kanila guys, ako po ay matutulog. Kasi nararamdaman ko aantukin ako. Antok ako. Kakaantok kasi.
Ang oras natin guys ay 2:50, mag-aalas 3 ng hapon. Kaya tayo na ang nagdala. Sana ay nakainit na sila ng tubig. At i-update ko rin kayo kung ano na yung naitambak nila at kung gaano pa karami yung tatambakan. Kasi guys, kanina umulan ng malakas. Ngayon ko lang naisip na umulan nga pala. Kaya medyo basa ang lupa. Pagod.
Ano kasama niya ng kapatid?
Lapit na pala.
Ito mga kasama yan. Ha? Oo, sabi pa kanina. Lalakbo sila ni Aldrin. Ito baga ang ano, nandun. Para si Kuya Juju.
Aldrin?
Agap.
Tapos sino?
Mati ata yan.
Eh?
Mga barangay yan, sino malaot?
Awon ko.
Mati yun, nakasombrero na yun. Di nakasombrero kayo.
Nabibilyar man si ano?
Ang daragat.
Mm.
Si Aldrin, tapos si ano?
Ay, hindi lalaot.
Upi.
Hindi
Upi.
Bakit nga?
Oo, putikin pala dun oh.
Kunin mo na. Yan, umis ka dyan. Baka tamaan ka.
Ang palakol!
Putol ang ano mo niyan.
Papalakain mo!
Yung mga luko.
Merienda na kayo, alas 3 na.
Oh, meron na daw.
Alas 3.
Yung may mga tama. Ay, meron na.
Saan? Sa ulo. Hindi pa mainit.
Sige, ata. Lahat ng may mga tama.
Jer, may regalo pati sa'yo. Ayun nga sa ano? Paper bag. Kulay green. Oh. Tanim ng palakol. <laughs> Masipag. <laughs>
Palakol. Itong palakol ano? Ang intong palakol.
Tayo ba oh? Hindi ng tubig.
Kuya Juju at si Aldo.
Madami-dami pa pala yung tambakan na yan.
Tuloy mo yan. Ano na ito Ano pa oh?
Talas ng ulo.
Isang araw.
Oh, parang...
Dalawang araw.
Ha?
Ay, yan, sa bato.
Dalawang araw tapos na kaya.
Hindi.
Yung balita nga, natalas eh.
<laughs> Matatapos ng dalawang araw.
Ngayon pag na. Oh?
Yan?
Ang tambakan?
Tatalas gano'n.
Oo?
Yo.
Hindi pa din.
Siguro.
Sa ano niyan?
Ito pa oh. Putulin pa ito.
Nga din oh.
Ay, puputulin to?
Oh, ito mo.
Lilibil yan eh.
Sayang naman.
Ano man?
Ito lang puno na ito, hindi puputulin.
Siguro. Bakit ang nyug na ito? Tatanggalin din.
Delikado daw kaya yan.
Basta nga ugat oh. Manira ng ugat ng ano.
Ano yun namin itong nyug na ito? Bubunutin ang buo, tapos baho kay at ililipat.
<laughs> Ay, ito lang mabunot.
Pag mapasan yan eh.
Ito mabunot.
Kirla.
Daw sis.
Kami.
Alin mo daw. Baka kalabigan.
Kaya pusin, tapos ililipat doon. <laughs>
Kalabnigan ng hamog.
Kaya nga yung papaw kayo kay Kirlak at babaunan ng ano. <laughs> Babaunan ng sampalok. Hayop at hindi pa ano. Ano yung hayop na yun? Gayin. Tara ano. Galing hindi pa. Ay, hayop ka. Wala ulo. Yari. Ang ulo na. Sabi yung gamit ng kanibal ay. Store na no. Yung ba ganyan siya? Palakol yung ano, gagalang babae, ganda pati.
Dala ko sa ulo.
Palakol ng sa tiyan. Hindi siya no. Tamon daliri kanya sa ano, sa mangga.
Ay, barong storm.
Palakulin pa sa ganda. Minipay.
Sa mangga no.
Ay.
Kaya wag kang gagala ng puntang hungulat pag napalakol ka ng roston doon ay.
Kami gado gala ka.
<laughs> Kasi si Eddie pati yung namamalakol doon.
Oh, sige. Pwede ang ano.
Gagayahin daw niya.
Pwede ang wrong turn.
Palakol pati ako.
Oo.
Palakol pati ako sa bahay.
Matilos na yun. Palakol sa'yo, ano? Kaya lang, pag nakailag ako, hindi na pwede ulit, ano? Pag umilag, nakailag.
Sa'yo?
<laughs>
Ah! Oh!
Huwag na. Regalo nga daw.
Pasko ng mga vlogger. Pe! Eh!
Hindi ka nakapamasko.
Tanggalin pala to guys ito.
Ano mga Pasko eh?
Itong puno ito. Tapos, yung sampalok na yan. Kasi sabi dito namin, delikado daw yan kapag may ginawa na ng kubo dito. Kasi papagawan pa natin ang kubo dito kapag may budget na. Ito kasi hindi pa <laughs> matapos-tapos kasi wala pa tayong budget para sa kahoy. Ito, kaya ito na muna po ang ating pinapatapos. Itong pagtatambak ng lupa.
Kalungkot, palakol mo, biglang ganyan.
Diyan dagat.
Ina! Ganito pala kung palakol. Oh, what's up, man? Oh, ba't ka sa likod ko?
Yan.
Ano yan?
Kape, tapang ito. Ay.
Wala pa, kaya hindi namin sabi.
Yan, matabang itong kape na ito.
Kulo na baga, hindi yan magkakapin dalawang yan.
Sige, kape yan.
Ano ba pa?
Yung
Masyado. Ano ba?
Ito bang kanin?
mga
Oh, bundakas kumain yung dalawa.
kaya nakakuha tayo ng may mga sapi. Tinitira yung kawayan na.
<laughs> Nagkakasundo yung dalawang ano eh.
Mahirap no. Huli daw niya malalim.
Naisip na rin ano.
Huli niya ilalagay ka rin.
Yung sa amin, hindi namin titirahin yan.
Ang hirap niyan eh.
Parang mahirap talaga. Sabi nga hindi kaya ng ordinaryong tao.
<laughs>
<laughs> Tapos si ano, Jackson. Oh, kape na kayo!
Pansit dyan?
Ayun, meron.
Pansit yan ay birthday ba niya ay kinuha ko yung pansit.
Oh, may padala sa'yo si Ay Ay! Pierre! Galing kay Ay Ay, sa'yo daw!
Oo.
Oh,
Tama. Hindi na tayo mga kahanap. Kasi nga po, may iniwanan ako ng mga kaibigan ko, nagbibideo sila. Pero hindi sila nagiinom. Nagkakanta-kanta lang sila. Pero si Ay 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 umalis. Ewan ko doon sa bakla yun umalis. This is my face. Ayan. Tayo magpapayong lang guys kasi alam niyo na, mahal ang gamot. Ang hirap magkasakit. Maulan-ulanan lang. Ay, sus, sarip mo na agad. Yan. Grabe man kaya eh. Ang hirap mag-uli-uli dito. Kaya dapat talaga kapag may magsiswimming dito ay magbabangka tayo. Kasi yung iba ang hirap, hirap na sa paglalakad sa batuhan.
Ayan. Papakit lang ako. Pakit lang ako ng kaunti. Ganda kasi ng dagat, guys, oh. Nagpabebe na. So anyway, mga kahanap, update ko na lang po kayo bukas sa ating ginagawang pagtatambak ng lupa sa kubo. <sighs> Kapagod. Tsaka, nakakapagod maglakad. Ay! Hi guys. Good night. So, ngayon lang ako makakapag-outro kasi hindi ako nakapag-outro kanina dun sa ating update sa kubo kasi hindi na po ako nakabalik. Actually, sumasakit yung tiyan ko. Gawa ng ubo ko ng ubo. Tapos ito naman sipon at ubo ko. Nagsabay-sabay pa sila. Kaya, <clears throat> kumain na ako. Kumain na ako ng hapunan. Kunting kanin lang. Tapos, uminom na ako ng gamot para in case na makatulog ako. Ay, nakainom na ako ng gamot. So, ayun mga kahanap. Ayan, update lang po sa kubo. Sana po ay huwag kayo magsawa kapapanood sa akin. <laughs> Kasi po, <coughs> kasi, di ko alam. Di ko po alam kung kailan ako magiging maayos. Masakit na po ng tiyan ko kagabi kaupo hanggang ngayon. Pero kanina naman okay naman ako. Pero sana po maging maayos na si kahanap nyo para more vlogs na po tayo mga kahanap. Alam ko marami yung nag-aantay ng mga adventure ko, mga gala. Kaya wait lang kayo guys. Ubusin ko lang po yung niresetang gamot sa akin. Tapos kapag gumaling na, back to work na po tayo ulit. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta kay Kahanap. Sana po ay hindi po kayo magsawang kapapanood sa akin. Sana samahan niyo pa rin po ako this 2024, mga kahanap. Mag-iingat po tayong lahat. See you on my next vlog. Babush! Good night!